The views and opinions expressed by the hosts do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests do not reflect those of the hosts, the show, the management, and the network.
Patira mo! Patira mo! Patira mo! Sa Tandem Online.
Welcome back! Siyempre, ito na naman ang tropang maghahatid ng Perwisyong Totoo Lamang!
Perwisyong totoo lamang!
Walang iba kundi ang aking partner, si DJ Tess!
<laughs> Kasama ang nag-iisa ang aking ex-friend partner, DJ Rico.
Yon! At syempre, ito po ang Patira sa Tandem!
Patira sa Tandem!
Nako naman, ang ating patira po ngayon ay hatid sa atin. Wow! Practice!
Ay, gusto ko yan!
May practice! Nakakainis!
Gusto ko yan mga ganyan.
Oo.
Hatid sa atin ang Kineper Luz, Kineper Patch, Kineper Boom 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 Bells.
<laughs>
<laughs> Darating din tayo dyan.
Oo. Di ba? Nako naman.
Oo.
Malay mo kahit naman po siguro mag-ano tayo, no? Kahit siguro Aling Lydia's Bagoong, mga ganyan, o, di ba?
Oh, pwede.
Di ba? Oo. Amoy pa lang, ulam na, mga ganon.
Correct.
Di ba?
Yes. Oh, diba?
Ay nako, maraming maraming salamat syempre dahil kahit papaano nakatutok na kayo dito sa ating patira at i-stressin na naman namin ang araw ninyo dahil sa ating patirang ito.
Correct. Ako, basahin na natin mula po muli sa ating Facebook page na Patira sa Tandem ang kanyang message.
Go!
Siya po si Maria ng Manila. Hindi po niya ito tunay na pangalan, okay?
Mm.
Ang sabi niya, "Hi Tandem, papatira ko lang po ang sarili ko.
Mm.
Pati na rin ang live-in partner ko. Tawagin na lang po sa pangalang Jomar.
Mm.
Kasi po, Tandem, nabuntis ako. 3 months na po ako ngayong buntis. Medyo maselan po, Tandem, kaya nag-decide po kami ng partner ko na tigil na ako sa work. 1 month na din po mula nang mabakante ako sa trabaho at ngayon po ay parang pakiramdam ko wala nang kwenta ang buhay ko kasi wala akong magawa.
Alo?
Stuck lang ako sa bahay at nag-aabang lang na umuwi ang partner ko from work. Parang biglang nawala ng saysay ang buhay ko kasi 15 years po akong nagwo-work at hindi ako sanay na ganito.
Mm.
Nagsisisi po tuloy ako na nabuntis ako. Naiinis ako sa partner ko, sana hindi na lang niya ako binuntis.
Ni? <clears throat>
Wala akong makausap, malayo ang pamilya ko nasa Cagayan. At wala din akong kaibigan na maaasahan dito sa Manila. Nakakapikon lang po ang buhay ko ngayon. Maria ng Manila. Ah, medyo MMK moment ito, partner.
Mm.
Oo. Medyo parang
Nasasad na ako.
what if mag-cry ako, Maria?
<laughs> Oy!
What if magka-cry?
Kaya nga. Oh. <laughs>
<laughs>
Ito naman si Maria, ito naman, pang-break naman ng ano to.
Uy, nakakaloka yung ano niya.
Parang, wait lang, parang ano, umpisa-umpisa ata ng season 3 natin itong papasok tong si Maria. Ang lungkot-lungkot naman.
Ewan ko ba, parang pang heart stories 'to partner, ah.
Correct, correct, di ba?
<laughs> Nakakaloka.
Yung mga ano natin. But anyway, sabi nga sa inyo dito sa Patira, ano ba yun? Sumugsub pa yung mukha ko dito sa mic na to. But anyway, <laughs> dito naman, di ba sabi nga nila, di ba, life, relationship, and everything, anything in between.
Hmm. Oo. Ah, and everything naman tayo, eh.
O, di ba?
Hmm.
Go time. Medyo malungkot lang yung approach kasi nitong tag dito, tong patira ni Maria na parang gusto niya ng wala, hopeless case, parang gano'n na yung gusto niya sabihin eh.
Mm. Parang gano'n yung feeling niya kasi.
Oo. So anong gusto mo?
Siguro kasi partner, ang feeling ko, kasi nga parang hindi siya sanay ng hindi siya kasi 15 years partner, eh, tuloy-tuloy 15 years.
Partner, parang Oo.
So siyempre tapos biglang boom, wala siyang gagawin, sa bahay lang siya. So feeling ko nandun siya sa nagta-transition kasi siya from being so productive na work siya, working person siya, ganyan, career woman siya.
Oo.
Tapos siyempre ngayon kailangan mag-focus siya sa ibang bagay. Kumbaga panibagong chapter kasi 'yan partner, mabuntis, eh, magkaroon ng mag-build ng family.
Totoo.
So, mahirap.
At saka kumbaga parang kapag na ganyan kasi ibang-ibang usapan na eh. Kumbaga parang yung chapter ng buhay mo. Ano bang wait lang kasi parang ang gusto kong linawin sana dito kay Maria just in case na ito napapakinggan mo na itong ating patira na ito. Bigyan mo pa sana kami ng mas, alam mo yun, yung backstory ba? Ano ba kasi, ano ka ba dati? Kumbaga, <laughs> ano ka ba, kalabaw ka ba dati? Parang, hindi naman yon. Ibig sabihin, ano ka ba, ano ba yung buhay mo dati na bakit nanghihinayang ka na parang to the extent na parang kulang na lang iluwa mo na lang ata yung baby sa tiyan mo. Parang ganun, di ba?
O kasi parang nagsisisi na siya. Alam mo partner, bilang babae
Kaya, ang pangit, partner ha, ang pangit ng word kasi na nagsisisi siya.
oo, parang siyempre 'di ba ang sa
Kasi kumbaga, ano yan, bigla na lang bang pumunta yan dyan? Nakabangga ka na lang ng Jotens dyan, tapos bigla na lang ano? Nabuntis ka, gano'n, nabuntis, nang hindi mo alam, na imposible yan.
Nabuo. <laughs>
Imposible yan. Kaya wag mo sasabihin nagsisisi ka. Kasi ginawa mo yan eh.
Oo, parang nakakalungkot naman din kasi yun ano, Maria, na parang pinagsisisihan mo naman na meron ka kasi blessing din 'yan, eh.
Oo. Totoo, di ba?
Oo, ako bilang babae naiintindihan kita dun sa part na kasi ako bago rin naman ako nag-build ng family, eh, talagang ilang taon na 'di ba, lagari din sa trabaho ang buhay ko noon. Na Oo, Oo, ang dami ko talagang mga naging trabaho talaga, oo.
Do, katulad yan, yung mga ano, na girl group pa yan, yung partner kong yan. Oh. Oo, hosting, di ba, mga ganyan, dami yan.
Naging ano, naging serial killer pa. <laughs>
<laughs>
Sira ulo.
Hoy!
Iba-iba na pala yung mga pinapasok na trabaho dati.
Sira ulo to. Kaya nga, alam mo parang, Diyos ko, Diyos ko, sinasabi ko na nga ba, tama ba to?
Diyos ko, mamamatay tao pala. <laughs>
Sir Tony, tama ba tong tandem kong to?
Hoy, nagpasa ako ng NBI clearance. Malinis yan.
Ayan, oo.
Joke-joke lang. Oo, eh, kayo naman.
Loko ka, mamaya may nakikinig na tiga NBI dyan, ano ka ba?
<laughs> Hoy! Hoy!
<laughs>
Mga sir, mga madam, eh, para namang di nabiro eh. Para namang hindi nabiro eh.
Oo.
Ito ang channel na ito, puro katarantaduhan eh.
At saka hindi lang yan, kamo, ito na for entertainment purposes lang po, okay?
Ito no.
Ayan, oo.
Oo, hindi naman. Tsaka angel look ako.
Actually, ako nga din eh, ilan na rin nung napatay ko eh, di ba?
<laughs> Nalanggam. Kasi nakakainis eh, di ba?
Oo, Kaya yon.
Oh, so ayun nga, feeling ko partner, talagang nagta-transition lang.
Ito,
Parang ano no, parang ang mood swing nung episode natin.
oh.
Biglang ganun-ganon tapos biglang serious tayo. Parang hindi ko na rin magets.
Eh kasi ikaw kasi sabi mo serial ka eh. Ano ka ba?
Ay, serial number!
Ayon, oo.
Sa, oo, sa ano.
Alam mo, bigla ako kinilabutan dito na parang any moment may sasaksak na lang sa akin.
Hoy!
Parang ganon.
Wag mo eh! Kaya ka kinikilabutan kasi hinahabol ka ng hilakbot mo.
<laughs>
<laughs> Yung mga sinut mo last time, medyo nakaka-creepy talaga siya.
Oo.
Nadadamay lang tong patira sa tandem.
<laughs> Oo nga, naku, ay, promote ko na rin ha.
Oo.
Ay, kita-kita din tayo sa Urbex PH Plakado TV, okay? Ayan.
Oo, yung mga fan na fan ng mga ako, alam mo ako, bilang ako kaibigan ako ni Rhiko for more than how many years na talaga. Hindi talaga ako nakikinig kasi minsang nag-voice din ako dyan. Natakot din ako, sis. Hindi talaga ako fan ng horror. Tapos yung mga pinupuntahan mo, kahit sabihin yun ang huling hiling mo sa mundo, hindi kita sasamahan, Espren.
<laughs> Oo.
Mag-isa ka. Hindi ko kayang pumunta sa mga ganong lugar, mga haunted-haunted.
Kaya nga, kaya 'di ba yun nga sabi nga natin, 'di ba?
Mukha mo.
Ito kasi kasalanan to na pagre-resign natin sa radyo kung ano na pinapasok-pasok natin.
<laughs> Oo, ganun kasi yung mga mainly na ginagawa niya.
Oo.
Nagvi-visit-visit siya sa mga haunted places.
Ayun. Kaya nga, ay ikaw Maria, kung halimbawa wala kang magawa sa buhay, halika sama ka sa akin sa mga abandonadong lugar, okay?
Hindi ko carry. <laughs>
Para mawala lang yung mga ganyan na mga, ano ba yung mga anxiety, kung ano pang mga tawag mo diyan.
Diyos ko. Oh, feeling ko anxious siya eh, oo.
Oo. Pasisi-sisi ka nalalaman, pero yung basa mo sa anxiety, anxiety, di ba?
<laughs> Nanggigigil sa'yo, ah.
<laughs> Nakakainis, ha? Oh, yan sinasabi ko sa'yo.
Oo.
Kaya kailangan mo i-explain sa amin kung may backup ka pa, ba, na story na kung ano ba talaga kasi yung mga pinagkakaabalahan mo at parang hindi mo siya ma-let go. Hindi mo siya ma-let go.
Feeling ko ano, naging routine kasi niya Rhiko eh. Kumbaga parang part ng sistema niya sa buhay yung gigising siya ng umaga, working woman siya, kumbaga career siya, ganyan.
Oo.
Eh, nagkataong na-inlove ang gaga.
Ayan.
Loka-loka, oh, bumurikat din siya, binukangkang din niya ang Lega World.
Oo. Oo. Yan ang sinasabi ko.
O, ay di nakabuo. Eh, ganun talaga.
Ayan na.
Kumbaga, Alam mo ikaw, desisyon mo din naman 'yan. Kasi nagmahal ka, sabi mo nga may live-in partner ka, ibig sabihin pumasok ka sa isang bagay na may relationship, may intimacy, nakabuo kayo.
Totoo.
Eh, 'di ba lahat naman ng sitwasyon na kinabibilangan natin, bunga 'yan ng mga naging choices natin eh.
Totoo yan, oo.
'Di ba? So hindi mo naman puwedeng sabihin na, "Oh, nakakainis yung partner ko, tandem, kasi binuntis ako." Gaga! Kasama ka diyan, eh. Humahalinhin ka din nun, eh. 'Di ba?
Kaya nga, at saka
Hindi naman mabubuo yan ng siya lang mag-isa, loka-loka ka.
kaya nga, yung sinasabi ko nga kanina na bakit ka magsisisi, 'di ba?
Oo.
Na ba, dahil magi-give up mo na, magbabago na ang lahat kapag may inaalagaan ka na, ay talagang gaga girl. Yan ang sinasabi ko, 'di ba?
<laughs>
Mali yung word mo eh. Doon pa lang sa keyword mo nagsisisi ka, nagsisisi ka.
Oh, yun medyo masakit yun, oo.
Alam mo sa totoo lang, parang naghahatid ka ng nega vibes diyan sa dinadalang, alam mo yung pagdadalang tao mo, ang pangit ng ganyang klaseng ugali.
Correct. Oo.
Kasi sinasabi, okay, sige, sabihin na natin, given na yon na 15 years, tama ba yon?
Hmm.
15 years ka na nagtatrabaho ka, o sabihin na natin gano'n, hindi kaya ito na talaga, binigay sa'yo ng Diyos yan dahil ito na yung pagkakataon na para sa sarili mo naman.
Oo, nagtatrabaho siya, eh, career woman siya, eh.
Di ba?
Oo, it's about time na baka alam mo lahat naman ng nangyayari may dahilan.
Oo.
So, eh, nagmahal ka, na rumelasyon ka, 'di ba?
Oo.
Nag-PBB Teens ka diyan, nakilig-kilig ka.
Kaya <laughs>
Oh, 'di ba, sana ang payo namin sa'yo ni Espre 'no, dito sa Tandem, siyempre may konting katinuan naman tayo dito kahit puro kami kaperwisyohan 'no.
Totoo. Kasi alam namin si Maria baka paiyak-iyak na yan diyan, pahikbi-hikbi ka na diyan.
Eh Oo ba kasi iba yung hormones ng buntis 'di ba, partner?
Oo.
Iba kasi emotional talaga ang mga buntis, eh.
Oo.
Alam mo bakla, i-embrace mo, i-treasure mo yung pregnancy mo kasi alam mo hindi lahat ng babae nabibigyan ng chance na mabuntis.
Correct.
Ang dami, dami, dami nating kakilala, may mga sikat na artista, mga vlogger, kahit sa paligid mo may mga taong hirap na hirap sila na binigay sa'yo yan na grabe naturally nagulat ka na lang buntis ka tapos ngayon 'di ba parang, "Ay, nag-iba na yung buhay ko."
Totoo. Correct.
Eto na sasabihin namin sa'yo, real talk, walang halong kaetyosan, mag-iiba talaga.
Ah, sige, sige.
Mag-iiba talaga, te. Hindi talaga i-accept mo yan, talagang totoo.
Accept mo yan.
Kapag nabuntis ka, nagkaanak ka, mag-iiba talaga.
Tanggapin mo.
Talagang 180, 180, 165, 172 degrees?
Oo, mga 184.5.64, mga ganyan, oo.
Ilan ba? <laughs> Ay, oo. Basta yung mag-iiba talaga, sister. Hindi namin yan pa hindi ka namin magpapaligoy-ligoy, talagang totoo yun.
Wag tayo,
Mag-iiba ang buhay mo, mag-iiba ang focus mo.
wag nating ano to, wag nating i-sugarcoat to partner, ha, oo.
Oo, wala. Wala talagang gano'n, totoo 'yan. Hindi na yung buhay mo ay para sa'yo lang. Ang buhay mo, magulang ka na, napakalaking responsibilidad ang magkaroon ng anak.
Correct.
So, nandiyan ka na, wala na, hindi mo naman na 'yan puwedeng idura, 'te. Hindi naman 'yan plema ni Rico na puwede lang niyang iubo ngayon, idura niya.
Oo, di ba? <laughs>
Hindi yan te, baby yan, te.
Kaya nga, eto naman si anong klaseng, at saka isa pa, di ba, 15 years ka nag-work pero ang mindset mo ganyan.
'Di ba? Oo. So correct.
Ano yan? Nag-live-in, live-in partner ka, tas ang mindset mo ganyan?
Mm.
Anong klaseng pagkatao meron ka dyan?
Mm. <laughs>
Sinasabi ko na sa iyo, pinapa-high blood mo na naman ako.
Napikon ka na?
Pikon na pikon na ako.
<chuckles>
Stop this recording. Wow! <laughs>
Stop this shit!
<laughs>
<laughs> Nakakagigil.
Hindi.
Hindi, ah, pasensya ka na.
Hindi.
Ikaw naman.
Maria, alam mo minsan nagmo-mood swing din ako dito eh.
Oo.
Sinasabi ko na sa'yo.
<laughs> May hormonal imbalance din kasi si Rico, pasensya na.
<laughs> Hindi, pero oo. At saka yung hair ko nag-i-imbalance na rin talaga dahil sa mga problema ninyo.
Oo. <laughs>
Hindi, pero syempre dito Maria, totoo, agree ako doon sa sinabi ng partner ko, mag-iiba na yan. Kahit pagbalik-balik rin natin ang mundo. Or else, pwede kang gumawa ng paraan para at least magawa mo pa rin yung routine mo sa...
Maaliw siya.
Oo, di ba? Yung routine mo, halimbawa, pagka nailuwal mo na, alam mo yung tinuloy mo yung pagbubuntis, na iluwal mo na, inaalagaan mo ng baby mo, why not?
Hmm.
Syempre, humanap ka pa rin ng paraan para magawa mo pa rin yung gusto mong gawin. Alam mo kasi ang feeling ko sa'yo, nag-end na yung mundo mo dahil dyan, hindi mo nakikita, alam mo parang hindi mo nakikita yung brighter future ahead of you.
Oh, feeling niya gano'n.
Parang hindi mo nakikita yung clear picture, kumbaga.
Oo, correct. Mm.
Kumbaga, alam mo ikaw yung camera mo sa cellphone, parang naka times 2, hindi mo man lang tinitingnan yung 0.05, 'di ba?
<laughs> Oo, yung bigger picture, ganyan.
Yung mas malawak. Correct.
O kasi alam mo ba, hindi naman kami nagpapaka-negative dito na, "Ay naku, ang hirap niyan, magulang ka."
Oo.
Hindi naman, kasi Maria, napakasarap magkaroon ng anak. Isa yan sa pinaka-fulfilling, pinakamasarap na role mo sa buhay.
Mm. Correct.
Pero kaakibat kasi niyan talagang matinding obligasyon, matinding responsibilidad. So sinasabi namin sa'yo na pwede ka namang bumalik sa pagtatrabaho kasi ako may mga anak ako pero working ako. Pero kasi kaya nga tayo may maternity leave, ate.
Oo.
Kasi meron talagang timeline na magfo-focus ka lang muna doon, doon na muna.
Kaya nga.
Hayaan mo na muna. Kaya mong bumalik sa pagtatrabaho pagkatapos ng ano ma, 3 months, 4 months. Kasi yan yung pwede ka nang, di ba, ang maternity leave naman pag CS, 3 months to 4 months.
Oo.
O, pero babalik ka na on the 5th month. Eh di, grind, grind ka ulit, hustle ka ulit sa work after nun. Pero make sure na hindi mo na i-compromise yung pagiging nanay mo kasi nga yan na yung main role mo sa buhay ngayon.
Correct. At saka hindi lang yun partner, 'di ba?
Oh, 'di ba?
Alam mo yung magwo-work ka ulit pagbabalik mo sa work, 'di ba inspirasyon mo dapat yung bata, yung anak mo.
Yes!
Kaya mo na ginagawa ito hindi para sa luho mo, kundi para sa anak mo, may panggatas, may pang-diaper siya.
Correct.
Kahit sabihin mo mang irresponsible yung naging ka-live-in mo at gusto lang yung harot-harot lang kayo every night. 'Di ba mga ganon?
Hmm.
'Di ba? At saka isa pa may sasabihin pa sana ako, nalimutan ko lang.
Oo.
Wait lang ah.
<laughs>
<laughs> Iniisip ko yun eh. Yung parang sinasabi mo na ano ba yun, yung maternity, mga ganyan. Di ba partner, sinasabi mo kanina?
Ay, oo, yung maternity leave, oo.
Eh, ikaw kung gusto mo magbalik agad-agad na CS ka, bukas na bukas din mag-work ka na, okay lang.
Oy,
Nasa sayo yan eh. Di ba?
yung sobrang fresh pa yung tahi mo, yung pag ano mo pa lang sa MRT na gano'n, dinudugo ka na, lumabas na yung mga intestine, bumuka yung tahi bakla, nagsilabasan yung mga organs mo diyan, gusto mo gano'n?
<chuckles> Oo. Oo. <chuckles> Oo.
Bet.
Tapos, oo, di ba syempre, sasabihin mo, halimbawa, biglang may mga concerned citizens na biglang lumapit sa'yo, bakit ano kasi ginawa mo? Kasi gusto ko na bumalik doon sa routine ko eh. <chuckles>
Sabihin ng mga kasabay mo sa biyahe, "Ala, si bakla, yung liver lumabas."
Oo, di ba?
<laughs> Nakakaloka 'te.
Oh my God, sabi niya, sinipa na yung pancreas mo, te. Sabi niya.
<laughs>
<laughs>
Wala ka natapakan yung ano mo, intestine.
Kaya nga.
Bakla, di ba? Allow yourself to recover. Alam mo, ang pinakamaganda talaga dyan, i-enjoy mo yan.
Kaya nga, ano ba yan?
I-enjoy mo. Alam mo, minsan kasi na mindset lang din eh. Alam mo yon, Rico?
Oy, partner, linawin mo yan ha. Iklaro mo sa kanya yung tungkol sa enjoyin mo yan. Baka mamaya, <laughs> buntis ako. <laughs> Nag-enjoy, nabaliw.
<laughs> Nabaliw na si bakla.
<laughs> Eh, sabi, ano ginagawa mo?
Nawala na sa katinuan.
Kasi sabi nila na tandem kasi enjoyin ko daw yung pagbubuntis. <laughs> Nag-e-enjoy ako. <laughs> Parang gano'n.
Tumatawa mag-isa.
Oo.
Gaga! Huwag ka nga bobo!
Oo.
Alam mo, naniniwala ako na matalino yung mga viewers namin dito. Gaga ka. Baka mamaya magkandabaliw-baliw ka dyan.
Oo.
Hindi ganon ang ibig namin sabihin. Ang ibig namin sabihin, Maria, di ba, alam mo, ano-ano yan, new chapter yan ng buhay.
Kaya gabi.
Enjoyin mo.
Oo.
Minsan kasi yung mindset natin, masyado lang tayong overthinker.
Ayan, oo.
Naiintindihan ko kasi baka nag-a-adjust din yung katawan mo. Kaya ngayon nga may mga hormones. Alam mo yung hormonal imbalance kasi buntis ka, ganyan. I-embrace mo lang. At saka, ang maganda dyan, o tamo may live-in partner ka, tuloy-tuloy siya sa trabaho, sabi mo nga, nag-aabang ka sa kanya araw-araw, umuwi from work.
Mm. Kaya nga.
O edi ibig sabihin, isang green flag na yun na, o di ba nagpapatuloy siya sa work, nag-work siya, bakla, live-in kayo, umuwi siya sa'yo gabi-gabi.
Ano ba yan? Totoo.
Tapos, di ba, kaya nga nag-decide kayo, sabi mo sa sulat mo to ha, nag-decide kayo na tumigil ka sa trabaho kasi nga maselan yung pagbubuntis mo. Another green flag yun sa partner mo na o sige, sige akong bahala muna.
Oo.
Sige, ako muna magtatrabaho, maselan.
<clears throat>
Ibig sabihin, gusto niyang i-keep yon, yung baby na yon, pinangangalagaan niya. Kasi kung gusto niyang malaglag yan, sister, at gusto niyang, alo, no, kung yung live-in partner mo, duwag din at walang yag balls, edi pumayag yan na, hindi, sige, magtrabaho ka lang, okay lang yan, hindi yan, hindi yan.
Kaya nga. Oo. Or, partner, sabihin mo na na wala na siya dyan sa buhay mo.
Diba? Correct.
Alam mo, itong pag-iinarting ito ni Maria, akala mo'y iniwanan siya.
<laughs> Hindi, feeling ko talaga nagta-transition lang to si bakla.
Alam mo yun?
Ano to, emotional, kasi syempre bago eh. Alam mo yun, para feeling niya biglang, ala, nawala na yung pagka-career woman ko, shit!
Ala siya!
Woo, hindi na, nawala na.
Umaarte.
Oo, ganun siya.
Oo.
Parang, ay, hindi na ako munyeka everyday, hindi na ako gorgeous.
Oo.
Kasi syempre, pag pumapasok ka sa office, syempre nag-aayos ka lagi.
Oo.
O eh, syempre talaga naka-lipstick ka na mga pulang-pula, mga pa-violet na minsan yung mga lipstick mo.
Oo.
Eh ngayon, syempre, bakit siya magagaganon-ganon, sa bahay lang siya. So feeling ko isa yan sa mga struggle. Kasi ako, nung nag-transition ako sa pagiging work from home, medyo nagdaan din ako sa ganyan na parang, shocks, ano ba yan? Ano ba nangyari sa akin? Parang ano na, gaya.
Oo.
Tapos nag-pandemic pa, Rico. Eh di syempre parang feeling mo, shocks, natatakot ka na sa buhay mo, buhay ka pa ba bukas?
Oo, di ba totoo?
Tapos ang work mo sa bahay ka lang. So walang dahilan sa'yo para mag-freshen up, mag-ganyan. Naiintindihan ko talaga yan, Maria. Promise. Kasi medyo nagkaroon din ako ng ganyang phase before. Pero again, the good news is it's just a phase.
Oo, pagdadaanan mo lang 'yan basta ikaw unti-unti ma-realize mo, hindi i-embrace mo, bakla may buhay sa tiyan mo, may tao diyan.
Oo. Totoo.
Grabe ang blessing na blessing naman ni Munyeka sa life.
Correct. 'Di ba kaya tas kung hindi lang sa bata na darating, hindi lang sa anak mo na parating, kundi pati yung live-in partner mo na nagsusumikap na halos alam mo yun, iheli ka na, kulang para matulog ka pa.
Oh, 'di ba? Hmm.
'Di ba mga ganun?
Oo.
Alam mo, wag ka mag-inarte. Kung natatakot ka, halimbawa, <laughs> hindi totoo, di ba? Mag-iinarte siya.
Oo.
Alam mo yung parang, kung natatakot ka dahil magbabago ang chapter ng buhay mo, alam mo, ito na yung sinasabi natin, wala nang ano, wala nang balikan to.
Hmm.
Forward, move forward tayo at harapin mo yung mundo na pagkatapos niya na magkakaroon ka na ng pamilya.
Correct.
Wala nang reason-reason na kesyo hindi ka ready or kaya hindi pa talaga dapat ito yung tamang pagkakataon dahil nag-usap mo. Wala na, ayan na yan eh. 'Di ba? Tanggapin mo na lang na ganyan na talaga at magbabago ang buhay mo at nasa sa iyo na yan kung paano mo hahanapan ng magandang timing para makabalik ka sa gusto mo ulit na buhay.
Mm. Hmm.
'Di ba? Na katulad niyan na ngayon, gusto mong buhay, yun yun, may kasama ka na, hindi lang yung live-in partner mo, kundi dalawa na, pati kasama ang anak mo na, 'di ba?
Correct. Ayaw mo nun may kasama ka na.
Oh, 'di ba?
Oo.
Hindi ba dapat nagiging excited ka dahil pag lumabas na ang anak mo, eh, may reason ka, another reason para mag-work?
Yes, oo.
Another reason para magganyan. Kung natatakot ka sa facing, kumbaga, pagpapalit, pagta-transition, pagiging career woman, tas biglang ganito, or baka natatakot ka, bigla kang tataba or what. Nasa sayo yan. Nasa sa iyo ang susi ng lahat. Kaya huwag ka nang magpapatira dito. Auto-block. <laughs> Block.
I-block ka namin sister. Medyo na-stress na ang brain ability namin sa yels.
Kaya nga.
Eh, pero alam mo salamat kasi malay mo marami din tayong viewers dito na nasa bahay lang, kasi nga buntis din, nagpapahinga. So, 'di ba magkakaroon sila ng additional encouragement na ituloy niyo, eh, alam niyo wag niyong tignan as a bad thing na kayo ay buntis kasi unang-una binukangkang niyo naman 'yan mga sister, 'di ba?
Totoo. Oo.
Kayo din naman ang nag-receive niyan, eh, oo, ginawa niyo naman 'yan.
Correct. Oo.
So, bilang
At saka kayo na nga yung nagsasabi na kunin at tanggapin.
<laughs> Tanggapin, oh.
Ayan ang sinasabi ko sa inyo eh. Kaya <laughs> ang alay na ito.
<laughs> 'Di ba? Na ito ayun nga, ang ganda nung kanta, Biyaya, oh, 'di ba?
Kaya nga, ay nako. Exactly.
Bakla i-enjoy mo 'yan, wag kang magpadala sa emotions mo. Try mong maging rational, maging logical ka na alam mo ikaw ay isang napaka-powerful, empowered woman ka para magdala ng another life sa loob ng katawan mo.
Oo. Mm.
Grabe, alam mo kahit science minsan, hindi kumpleto ang pagpapaliwanag kung paano nangyayaring may taong nabubuhay diyan sa loob ng katawan mo.
Oo.
So talagang grabe, isa 'yan sa mga sobrang gandang regalo ng nasa itaas sa atin.
Correct.
So bakla, wag kang Tama na ang MMK mo diyan sa bubong Rix, diyan banda sa may dun sa pangatlong butas ng ano, pako, diyan mismo.
Saan? Saan? Ayun na, may nakasilip eh, wakwak eh.
<laughs> Yan na naman kilabot mo.
<laughs> Hoy! Sinasabi ko sa iyo, yung mga katatakutan kasi sinasabi ko na sa iyo eh. Eh sabi mo kasi sa taas, tumingin tuloy ako literal.
Sumasali na naman. Ay, siyempre yung mga bros natin diyan, yung mga lodi natin, ang nagbigay ng ganyang klaseng, 'di ba, miracle.
Sabi, ah, okay.
Kaya bakla i-enjoy mo. Tapos oo, 'pag oo, 'pag trip <chuckles> 'pag trip mo na ano.
Baka mamaya si Maria tumingin din sa taas. Saan yun? Wala na. Eh, andyan lang na sa taas, panty ko nakasabit, sabi niya.
<laughs> Oh, 'pag gusto mong mag-enjoy ng kakaibang mga trip na oh, pumunta ka sa channel na isa ni Rico. Makinig ka ng mga horror stories dun, oh, 'di ba, ganyan lang ang life.
Oo. Correct, di ba? O kaya sabihin mo na lang, o kaya yung mga kapatid natin na podcast, di ba? Yung Pinoy Mimiology, Mimiology pala, Mimiology.
Yes.
O kaya share yung
Oh.
Babe Podcast, oo, di ba?
Si Babe, oo.
Ang dami, lalo na dito sa Outmosphere, kaya i-like mo na yung page ng Outmosphere Digital Inc. para na sa ganun, makita mo yung mga kapatid na podcast natin. Ayan. O sana i-promote nyo kami dyan, ha? Kayo ha, huwag kayong ano.
<laughs> Oh, mga kapatid alam niyo na ang gagawin, ah, oo.
Oo, yan na sinasabi ko sa inyo. Correct, oo. Promote, promote lang.
Naku.
At dapat itong si Maria, sana pagkatapos ng patirang ito, alam mo yung may ngiti ka na dyan, may hope ka na for tomorrow.
Yes!
Huwag kang mag-iinarte, huwag ganyan, te. Kasi nga hindi ka <laughs> hindi maganda.
Hmm.
Hindi te, kasi huwag kang ganyan.
Ah. <laughs>
Alam mo yung parang ano kay, yung parang nagsisisi ka sa blessing, parang kulang na lang ayaw mo na lang tanggapin. Eh, hindi pwede, huwag ganyan. Harapin mo yan. Kumbaga, ano mo yan, i-face, ano mo, basta. <laughs> To face, oh, face the world with the challenges, sabi ko ganon, di ba?
I-face to face? <laughs> Charot. Oo, 'di ba?
<laughs> Yan kasi di ba sinasabi ko sa'yo, te, tsaka yung 15 years mo pagiging career woman, di ba? Hindi ba't dapat nadala mo na yung ugali mong yan, lalo na sa bagong chapter mong to? Na, kaya tuloy parang nagtataka tuloy ako, nasaan yung mga natutunan mo sa 15 years na yan?
Yes!
Di ba?
Oo, 'wag kang ano, 'wag mong isipin na nahinto ang buhay mo or pumangit ang buhay mo dahil ikaw ay nagdadalang-tao.
Nasaan?
Gumanda ang chapter ng life mo dahil 'di ba sa panibagong chapter na 'to, isa ka ng ganap na talagang empowered mother.
Oo. Correct, di ba?
Oh, 'di ba?
At saka ngayon, mapapatunayan mo na yung power ng iyong pagiging babae. O, di ba?
Correct. Akalain mo nagfa-function ang matres sister, ah.
Correct, di ba? Yan nga eh.
Congratulations to you.
Di ba? At saka isipin mo yung mga less fortunate.
Oh.
Ikaw nga, blessed, blessed na blessed ka. Hindi mo inaasahan pero may dumating. Yung iba nga talagang hiling ng hiling pero wala. Di ba?
Correct, nagsasayaw pa sa ano yun 'di ba, sa Obando?
Sa Obando, kung ano-ano pang mga iniinom-inom na mga ugat-ugat o kaya mga scientific, mga method, procedure.
Oh.
Pero ikaw naririyan na, nagsisisi ka, wag ganyan ate. Wag. Sabi ko, wag.
Okey. Oh, kaya Ang ipapatira namin ay ikaw talaga, sister.
Okay? Oo.
Pasensya na, walang buntis-buntis dito, te.
<laughs> Oo.
Kung sino ang papatira namin, titirahin namin, te. Ah, walang buntis-buntis.
Kaya nga.
O, ipapatira ka ng tandem.
Eto na. O, sige, yung magandang patira to ha.
<chuckles>
Ayan. Alam mo, sabi sa buhay nga, meron <laughs> mga ganong extra.
Ah!
<laughs>
Biglang naging, at ito nga po ang kwento ni Maria.
Ay. Oh.
<laughs> Sa buhay nga natin.
<laughs> At isa na naman pong kasaysayan ang ating naitala.
<laughs>
Mga ganun.
<laughs>
<laughs>
Ah, Diyos ko Maria.
Nakakainis! Ano ba naman yan si Maria?
<chuckles>
Nagbabalik tuloy mga radio days namin dahil sa mga patira mo eh.
<laughs> Lalo na yung heart stories.
Ito talaga eh.
Naku, napakadaming ganyang storya dati dun.
Oo.
'Di ba?
Totoo ka dyan. Nako naman, malay mo, bigla-bigla, di ba, maging ano to, biglang pwede natin i-feature sa isang ano, podcast na tungkol sa mga puso, pusong sawi, mga ganyan. Oo, di ba?
Oo.
Basta ano ka na lang, mag-cheer up ka na dyan, ate. Okay? At sana pagkatapos ng patirang ito, may pagbabalik o may comment ka sa amin na nag-work out kahit papaano yung pag, alam mo yun, yung pag-encourage namin sa inyo na parang, sabi mo nga, parang the end of the world na hindi pa, merong mas magandang parating pa sa iyo.
Yes.
Yan ang tandaan mo.
Correct! O, alam mo na, sister, ha?
Ah, di ba?
O, alam nyo na, mga espren, kayo din.
Correct.
Kung meron kayong mga concern sa buhay, kung meron kayong gustong pag-usapan with Tandem, huwag na kayong mag-atubili pa, huwag kayong mahiya. Pumunta kayo sa ating Facebook page, Patira sa Tandem, mag-message kayo dyan, mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel, mag-follow kayo sa ating Spotify channel, at talaga namang samahan nyo kami dito sa mga kalokohan natin at kasiyahan at mga konting learnings natin dito sa Patira sa Tandem.
Yon. Correct. Wow. Oo, di ba? Yun nga, kaya sana ay masundan nyo kami sa lahat ng aming mga social media at lalong-lalo na sa mga patira.
<chuckles>
Shoot nyo lang yan sa mga messenger ng ating Patira sa Facebook, Patira sa Tandem Facebook page. Ayan, okay? So once again, maraming salamat. Kami na naman ang tropang naghahatid ng Perwisyong Totoo Lamang!
Wisyong totoo lamang!
Mula po sa other side of this world, ang aking pak na pak na partner, si DJ Tess!
At ako po kumpleto ng good vibes sa ating channel. Nag-iisa, DJ Rhiko with an A.
Yan! Uy! Ayan. At sa susunod na kasaysayan, <laughs> abangan nyo yan!
<laughs> Ayaw tumigil.
Oo, ayaw talaga.
<laughs> Oh, Diyos ko.
Ayaw magpadaig, mga ganyan. Bida-bida, nakakabisit. <laughs> At syempre, abangan nyo kami muli sa iba pang episode ng Patira sa Tandem!
Patira sa Tandem!
Bye!
Patira mo! Patira mo! Patira mo! Sa Tandem Online.